Alright, good evening mga ka-sideline. So, disclaimer lamang po, hindi po ito official na uh, YouTube channel ng Comex. So ngayon mga ka-sideline, so meron lang kasi sa akin nagtanong kung ano yung default setting ng ating uh, machine na M T six twenty T. Okay? So mga ka-sideline, so yung pinipindot natin is number setting yan. Okay? So from one up to thirty-three. Yan po yung kanyang setting. Kasi alam niyo kung bakit, kung bakit kinuhanan ko yan, dahil ang pinaka-default setting niya ay ganyan po. So ngayon, may tendency po kasi ang inyong uh, body clock ay bumabalik sa zero zero or kung ano po yung factory setting or yung oras. Pag napansin nyo na po yan, may problema na po yan sa C M O S battery. So kailangan natin tong default setting kasi hindi natin siya isi-set ng uh, tawag doon, hindi natin siya isi-set ng paisa-isa. So susundan nyo lang po ito, kukopyahin nyo lang. Yun ang purpose ng video na to. Okay? So ang setting na yan from zero zero up to thirty-three setting. Para kopyahin nyo lang yan. Kasi yun nga po, pag sira na ang inyong C M O S battery ay posibleng bumabalik siya sa factory set. Okay? Pagka ang battery nyo ay nasira na, hindi na siya tumatama dun sa actual na date. So yun po ang senyales ng sira ng battery nyo. Okay? Salamat mga ka-sideline.